Lumaking puno ng pangarap si Marcha. Bagamat suntok sa buwan ang kanyang pag-aaral sa kolehiyo dala ng kahirapan, hindi siya tumigil.
nineteen ninety-eight, uh, graduating na ako niyan. Ayan na, pumasok na siyempre. Pag, di ba, pag teenager ka, medyo mapusok.
Matapos ang maraming pagsubok, kabilang na ang pag-aasawa na nauwi sa hiwalayan, mas pinili ni Marcha na magpursige at pagtuunan ang sarili. Pumunta siya sa Dubai at doon ay nagtrabaho.
Isang taon, nag-start, napansin ko, unang-una yung kamay ko, nagkaroon siya ng sugat. So, nakita daw po na meron po akong skin lupus. Ah, hindi nagko-compliment sa akin. Sa skin ko, yung tubig dun.
Dahil dito, bumalik sa Pilipinas si Marcha. Subalit,
Nahihirapan na ako, apply ako ng apply. Hindi ako natatanggap. Laging sinasabi nila po sa akin, overqualified ako. Hindi na po ako bagay dun sa ganong posisyon. Nasasaktan din ako. Bakit nire-refuse ako?
dito na niya naisipang kumuha ng teaching units upang makapagturo. Sa mga panahong ito na tila nawawala na siya ng pag-asa, natagpuan ni Marcha ang programang The seven hundred Club Asia.
Sobrang dami po ng sitwasyon doon na hindi, na hindi ko akalain. Nangyayari pala talaga sa totoong buhay. Sabi ko, Lord, grabe po, mas malala pa pala yung sitwasyon nila. Ako, ito lang problema ko, yung makahanap lang ng trabaho. Nawawalan pa ako ng pag-asa. Hindi pala, Lord, hindi ako pwedeng mawalan ng pag-asa.
Sa isang live telethon ng programa, nagpadala si Marcha ng prayer request na makahanap ng trabaho bilang guro. Sinamahan siya ng buong The seven hundred Club Asia team sa panalangin.
Nag-text po ako noon, tapos po, pinalangin po ako ni Brother Mari Kaimo. Narinig ko po yung pangalan ko. Tuwang-tuwa po ako noon, sabi niya, um, ito po, meron pong nag-text po sa atin na ipanalangin po siya na magkaroon po siya ng trabaho after niya po makapag-aral po ng teaching. Sumabay po ako sa panalangin na yun. Sobrang na-feel ko talagang, I feel so blessed na kinilaim ko na matatanggap ko yung magandang trabaho na para sa akin.
At sinagot ng Diyos ang kanyang panalangin.
Kinausap po ako ng dean, sabi niya, uh, I will recommend you, I'm highly recommended you to Jesus Good Shepherd. If you want, you can go there directly. You're hired already. Every time meron tayong gusto, whatever the desire of our hearts, basta naniniwala tayong may buhay na Diyos, huwag mawala ng pag-asa.
Patuloy na pinangahawakan ni Marcha ang katotohanang sa Panginoon may pag-asa, masuong man tayo sa pinakamatinding pagsubok.